Ang mga katropa, forty-two. Ito lang talaga ang pinakabarat, mamura sa lahat. Tingnan nyo, seventy-eight. Ito, forty-two. Yan, lahat. Lahat yan, mahal na. seventy-seven, seventy-seven. Walang iba. Ito lang talaga ang pinakamura na. Yan lang talaga ang pinakamura na bigas. forty-two. Kaya yan ang bibilhin natin. Yan. Yung mga katropa, dati yung bigas, ito, forty-two ngayon. Sa ibang tindahan, forty-seven. Ano to, dati binibili ko. twenty-seven riyal lang to ngayon, forty-two na. Grabe, sobrang taas ng bilihin ngayon dito sa Saudi. Ang twenty-eight riyal, naging forty-two riyal na. Ito dati, twenty-seven riyal, twenty-eight riyal ito. Pero ngayon, forty-two. Ito na ang pinakababa na bigas ngayon at ito lang yung kaya natin. Ito yung bilhin natin mga katropa. Ito may five riyal na hotdog. Pwede na rin yan. five. At dito yung mga manok-manok. Ito grabe soft drinks. Ang dami. Grabe ang soft drinks dito sa at juices mga katropa sa Saudi. Lahat ng flavor ng prutas meron sila. Grabe oh. Ano ba yun? Mapi malum mungkin one riyal. Ito mga katropa, bagong bukas to na tindahan na malapit kunti sa amin. At buti na lang merong nagbukas kasi kung maubusan tayo ng pagkain mga katropa, mabilis lang tayo makabili. Kasi sa city sobrang layo. Pero mas mura doon mga katropa. Ito bagong bukas to mga katropa. Na, ang ganda na tindahan. Yan. Bagong bukas mga katropa, kaya kung maubusan tayo, meron na tayong mabilhan ng pagkain. At yun lang mga katropa.